For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami sa aming panibagong mini vlog. At dumating ang aking asawa galing mag-service sa school at meron nga siyang uwing ensaymada at pandesal. Ay naku, talaga naman sobrang namiss ko tong ensaymada dahil nung nagbubuntis pala ako kay Zion, eh palagi ko nga itong binibili. Kada magpapacheck up kasi ko, lagi ko may bumibili na maramihan ito. Sino ba naman kasi ang aayaw dito na overload sa cheese? At pagkadating nga nila ay agad nga nagluto ang asawa ko ng ginulay na mais. Binili nga daw niya ito sa palengke. Talaga namang masarap nga itong higupin, talaga namang manamis-namis ang mais.
Hindi, walang makita dito sa video.
At talaga naman sobrang sarap nitong higupin dahil marami nga itong sahog na hibe. Uwi pa nga namin to galing Pangasinan at marami nga binili ng nanay ko para daw pansahog-sahog sa mga gulay. And after nga namin kumain ay pinapatulog ko na nga si Zion at heto nga ayaw pang matulog.
Ano daw to?
Pira.
Umbrella, very good. Ito. Ano daw to?
Monkey.
Monkey. <laughs> Banana.
Banana.
Di ba banana yan? Ito.
Bat.
Ha?
Mama.
Ano daw yan?
Eggplant. Eggplant.
Ito.
Flowers.
Flowers. Ito.
Shoes.
Shoes. Ito.
Bag.
Ito.
Rabbit.
May rabbit.
Rabbit.
Very good. Ito daw. Ano daw to?
Moon.
Moon. Ito.
Star.
Star.
At nung hapon nga ay nag-aya si Zion gumala sa lolo niya at kukuha nga din kami ng dayap. At talaga namang masayang masaya ang Zion dito sumakay sa e-bike.
Dapat ba?
At pagkadating nga namin, naabutan nga namin yung kuya ko, nag-iihaw na nga siya ng isda. Dito nga namin gagamitin yung dayap. At pamaya-maya lang ay nakaluto na nga din yung kapatid ko. Kaya naman nag-prepare na nga din yung asawa ko dito sa lamesa at naglaga nga siya ng mga gulay. Naisipan nga ng kuya ko na sa dahon na nga lang daw kami ng saging kumain para daw talaga mas masarap ang aming kain. At pagpasensya nyo na nga din po yung paligid namin kung magulo, ganito po talaga kami. Mas masarap talaga ang kain pag sama-sama ang pamilya. O siya, tara, kain po tayo.
O siya, see you in my next vlog. Thank you for watching. God bless.